Tapos doon sa unang hiling nila na nireject na ng pre-trial chamber. Ano pong masasabi niyo dito sa naging hakbang ng defense team nga ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na alisin yung dalawang I C C judge sa kanyang kaso, pero ito ay kanilang iminungkahi o hiniling sa tinatawag na I C C President? Tama ho ba yon, Attorney?
Yes, sa I C C presidency. Actually, uh, yung nuanced o yung uh, kaibahan noon, nung una, invitation to uh, recuse or excuse themselves. Ngayon, disqualification. Uh, kung sa Pilipinas, ang term natin dyan parang inhibition. Nung una was voluntary inhibition, baka, baka gusto nyo po na kayo na ang umalis sa sarili nyo. Ngayon, nilalatag nila yung basehan para disqualified o mandatory yung inhibition ng judges. Uh, sa tingin namin, uh, itong mga teknikalidad, eh, talagang within their rights. Uh, karapatan yan ng prosecution, eh, ng defense, even ng prosecution, even ng kahit na anong partido, na i-ensure na talagang fair and impartial yung proceedings. Kaya lang, nababagabag kami na baka makatagal ito dito sa schedule natin dahil ready na tayo sa merits of the case, dapat sana ng September. Ang isang komplikasyon na kailangan ding i-point out, so uh, inaddress nila ang kanilang request for disqualification sa presidency. Ang presidency, ito ay parang uh, may president yung court talaga, vice president, at dalawang vice presidents na nangangalaga or nagpapatakbo ng korte generally, more of administrative. Yung tat- isa sa tatlo dyan ay yung mismong judge na pinapa uh, disqualify.
I see. Sino po sa, sino po sa kanila dun sa dalawa?
Kaya si Judge Alapini Gansou is a sitting, is the second vice president of the presidency.
Si Alapini Gansou ay parte. I see. So,
So parang sinasabi na um, sa presidency, pwede niyo bang i-disqualify yung dalawang judge sa pre-trial chamber? Pero kapag nagpasya kayo, hindi pwedeng magpasya yung judge kasi siya mismo yung pinapatanggal dun sa isa. Kaya medyo komplikado. At magsasanga-sanga ito.
parang, Attorney, parang conflict of interest. Parang ganun lalabas yun. Kasi kung may presidente at dalawang vice president, yung isang vice president, ayun yung pinapadisqualify ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Precisely. Mm-hmm.
How does that work?
Well, uh, depende yan sa presidency. Uh, but the, the votes will be just two votes. And it technically, it has to be three para parang hindi kayo pwedeng mag-tie. Kaya depende yan kung papapalitan kasi the presidency cannot be essentially replaced. Um, I will have to see how the presidency will act on this. At the same time, um, they have a recourse pro- probably to the appeals chamber o yung parang pinaka-Supreme Court. Doon naman lima yung judges. Ah, kung iaakyat at iaakyat pa yan, ah, kumbaga parang ang siste, talagang ayaw nila dito kay Judge uh, Alapini Gansu at mukhang naghahanap ng, sabi nila, no, naghahanap ng judge.
Mm. Right.
Pero kung ano't ano man, uh, inaasahan namin na mabilis ang pagpapasya ng both ng presidency at kung sakasakali ng appeals chamber.
So are you saying, attorney, that the presidency, kasi ito pong kanilang paghain ng disqualification para po sa maintindihan po natin, laban dun sa dalawang judge, ay ah, pwede pong yung presidente at dalawang vice president sabihin na, naku, baka mahirap ito dahil yung isang judge nga ay yung pinadidisqualify, magkaroon ng conflict of interest. So, ihahain na lang dapat ito sa appeals chamber. Pwede ho ba yun?
Ay, hindi. Mag, mag-decide sila. Uh, paparaanan nila yon.
Ah, they will decide.
They will have to decide this and not pass on the issue to another chamber. But whatever their decision could be, uh, depende yan sa defense, uh, could be kind of, ang hirap sabihin yung term na appealed kasi hindi talaga naman ganun yung term, yung recourse. Pero kumbaga iaakyat or ipapareview dito sa appeals chamber yung decision.
I see. Na, na, okay, go ahead po.
Eh, in the meantime, lumalakad, this is just a question. So una, this was a question about what the charges are. So yun yung pag-uusapan natin sa September sana. Ano na ba talaga yung kaso? Pero bago noon, sabi ng defense, uh, wala naman kayong jurisdiction kaya hindi natin dapat pag-usapan yung kaso. Pero napunta pa sa, bago tayo magpasya sa jurisdiction, itong dalawang judges, eh hindi dapat magpasya.
Mm-hmm.
Palitan nyo ng judge. Kaya nagiging sanga-sanga yung issue.
How does that affect what is expected doon po sa tinatawag nga na confirmation of charges sa September uh, twenty-three? Nasa ang stage na ba tayo sa Crimes Against Humanity case ni F P R R D? Ibig sabihin ba nito sa Setyembre tuloy pa rin yung pagharap ni dating Pangulo?
As, as of now, yes, as of now, ganun pa rin. Dun sa kaso ni Duterte, ang tawag dito ay pre-trial stage. But overall, ang tawag sa situation pa rin ay investigation. Hindi pa sarado, ibig sabihin, naghahanap pa rin or pwedeng maghanap pa rin ng iba pa na huhulihin o tatawaging uh, most responsible for other co-conspirators for crimes against humanity. Pero sa kaso mismo ni Duterte, dahil pre-trial stage, ang nakaschedule talaga ay yung confirmation of charges. May earlier schedule pa, and this is what I'm more worried about. By July four, we are expecting the document containing the charges. So, we were not expecting the, kumbaga, we call it here in the Philippines, the information o yung sakdal. We're not expecting the information to come in September. It should come earlier so that you can mount uh, an intelligent defense. July pa lang, ibibigay na yan, ipapakita na yan. Kaya sa totoo, mas atrasado pa nga yung schedule. Kaya doon ako nag-worry na kung hindi pa naaayos yung issue sa jurisdiction, eh baka maapektuhan yung ibang schedule. Pero right now, things are as is. Wala pang desisyon ang uh, pre-trial chamber na i-move ang kung anumang schedule.
Mm-hmm. Meron ho bang implikasyon sa kaso sa I C C yung pagkapanalo ni F P R R D bilang Davao City Mayor?
Technically, wala. Ah, hindi pinapatawad o binubura ng pagkapanalo niya bilang mayor yung kaso sa I C C. The fact of the commission of the crimes as alleged remains. And the I C C trial will continue. In fact, if we're talking about immunity, so mas may gano'n na, di ba, mayor yan o kaya presidente. Ang pinaka, ma, ma, kumbaga, pinakamabigat na immunity, ang tinatawag ay presidential immunity. Hindi mo pwedeng kasuhan yung presidente and so forth. Walang ganung kinikilala sa I C C. Kasi sa kanila, ah, kumbaga ito yung mga hindi, ah, maabot-abot ng hustisya sa kanilang mga, sa mga do-, domestic jurisdiction, sa kanilang mga bansa. Kaya nandyan ang I C C na avenue para dun sa mga pinakamatitindi, pinakamalalang violators of human rights.
Mhm. Mabilis na follow-up lamang, uh, Attorney Conti, no? Maaari kayang gamitin ng depensa itong pagkapanalo ni F P R R D bilang to bolster his defense, kumbaga, dahil nga landslide victory ang nangyari po sa pagkapanalo niya. Ibig sabihin, I think it was Attorney Romy Macalintal who was telling me yesterday na maaaring gamitin ito at sabihin na, tinan mo, napakaraming ang bumoto sa kanya. An anong, anong, ano tong crimes against humanity na pinag-uusapan?
Yan yung parang tinatawag na condonation o pagpapatawad. Dahil binoto mo na rin naman eh, yung dating, ah, parang kriminal, quote-unquote. Pero that theory or that co-, doctrine only pertains to administrative cases, not criminal cases. Hindi mabubura yung nangyaring krimen. And most importantly, ah, Davao lang ang bumoto. Hindi naman niya kayang patawarin o i-brush aside yung mga issues para for the rest of the country. Kaya, ah, tuloy pa rin yung kaso. Ah, itong implication lang na ito, possibly, ay doon sa potential interim release. Pwedeng gawing basehan na eh, kailangan niyang makalaya at umuwi ng Pilipinas.
Okay.
Although I doubt it kasi lalong sasabit dun sa kaso. Kung mabibisi ka sa Pilipinas, paano mo haharapin ang kaso?
Maraming salamat po sa inyong oras, I C C Assistant to Counsel Kristina Conti.